Tara guys, sama tayo sa trabaho ng daddy ko. Ah. Yun man. <laughs> Daddy.
Mamaya.
<laughs> So guys, andito na tayo sa residential, oh, dito? <laughs> Residential place ng amo ng daddy ko. So guys, pupunta tayo sa basement nila dito para kunin yung isang sasakyan ng amo ni daddy. Volkswagen Teramount. <laughs> Papakita ko sa inyo mamaya. So guys, dito na tayo sa basement. Oh, tingnan nyo naman guys. Porsche. Tapos meron pa dun, oh. So ito na, kunin na namin tong sasakyan ng amo ni daddy. Teramount. Grabe, oh. Porsche. <laughs> Tingnan nyo naman guys, oh. Ang cambio. <laughs> Grabe. Ito na guys, palabas na kami ng basement. You know, Royal Pinoy Restaurant. Siyempre, Pinoy pa rin. <laughs>